Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, ay andito pa rin tayo guys sa Sampalok Lake, Laguna Lake. Ay uh, uh, pagmamasdan natin dito guys, yung paligid nila guys ay napakaganda at uh, ang lawak ng dagat. Ah, dito na dagat guys, ito ay lawa. Dito sa Sampalok Lake ay maambon yung panahon ngayon, pero masarap dito guys kasi mahangin. Mahangin ang uh, panahon dahil naambon at malamig at na wala, nagpapaambon na talaga ako guys dito sa Sampalok Lake, Laguna Lake guys. Ay uh, masarap talaga dito pasyalan. Next time ulit guys ay babalik ako dito, mamamasyal ako dito at inilawan na rin nila guys yung paninda nila sa taas guys. Ayan, meron mga paninda dyan guys sa taas na nakakabot guys ay uh, pwede tayong bumili dyan ng buko juice or ano mang makain natin na kung ano mang meron na paninda nila guys sa ano nila guys, sa bot nila na magtitinda. Ayan. Meron din dito guys na maraming uh, mga buko guys sa kabila. Ayan. Ayan, daming buko guys. Ayan, daming buko. Ayan. Kung uminom tayo ng buko juice, pwede tayo kumain ng buko juice guys. Ay, gagawin tayo sa kabila guys dahil padilim na. Ay, kailangan na rin natin umakyat ay uh, lalakas na yung ulan, mababasa na tayo. Kailangan natin guys na sumilong. Aakyat na tayo guys kasi maambon na guys dito sa sa lugar na ito, sa pinaka-plaza. Ito guys, pasyalan nila. Ayan. Madilim na guys dito. Babalik na tayo guys. Aakyat na tayo sa pinakamatarik na hagdanan. Ayan dito guys. Sarap dito guys mamasyal kasi uh, malawak yung ano dito guys, yung ground nila. Yan guys, malawak yung ground nila dito. At marami dito iba din guys nagsusuka. Yan. Padilim na guys. Thank you so much guys for watching. Thank you so much. Kailangan natin guys ng liwanag kasi nga guys ay padilim na. Yan.
Dagat na tayo, sobrang ano.